Hi guys! Rowena Blearn here. So for today's video, tadang! So ito guys ang ating bag na full of stuff. <laughs> So anyway guys, ito guys from Ukay Ukay. So ang vlog natin today is about Ukay Ukay reveal. <laughs> Char. So anyway guys, simulan na natin. So, gaya ng sinabi ko guys, ito lahat galing sa Ukay Ukay. Kasi guys, last Sunday, naggala kami ni asawa and then napunta kami guys sa Ukay Ukay. And then ito guys, lahat ang aking nabili. Kay nanghinayang ako guys kasi sobra siyang mura and then okay pa naman siya. So, anyway, simulan na natin. Tadang! <laughs> Tadang! So, ayan guys, meron tayong New Balance na shoes. And ito guys, size 9. Made in Vietnam. And then, original siya guys. Bagong-bago, never been used ata to guys. And ang price niya is $30. Ayan. O, diba? Walang sign siya guys na ginamit. Maalikabok lang siya. And then, $30. Sobrang mura. So, siguro guys, ang brand new niya mga 150, 180, ganyan. And then, ito guys, $30 lang siya. So, diba? Sobrang mura. Nakaswerte ako guys. Ayan, ang ating first ukay-ukay. And then, tadang! Tadang! <laughs> So, ito guys, ang ating sandals. And ang brand niya is Merrell. And ito guys, made in Bangladesh. Ayan, made in Bangladesh. And then ito guys, original leader. Leader, ayan. So, konting alikabok lang siya guys. And then ito guys, $10 lang siya. And then, bagong-bago, ayan, kung makikita nyo guys. Oh, diba? Oh. Oh, bongga. $10. Ang brand yun ito guys, 200 plus. <laughs> Ayan, ang ating Merrell. And then, tadang! Ito guys, ang ating iPad bag na $1 lang ata to guys na nabili ko. Nawala na yung ano dito, price tag. And then, Tadang! Ayan guys, ang aking nabiling Samsung Tab S. Ayan. O, diba? And then, ang saya ko guys kasi nagkasya siya dito sa bag kasi separate talaga to guys na dalawa. Binili ko lang to guys para sa aking iPad kasi may iPad ako dito sa bahay, wala siyang case. So, binili ko to and then, nahanap ko to. O, diba? And then, kasyang-kasya siya dito guys. Kaya, yung iPad ko dito sa bahay, wala na naman siyang case. Kailangan ko na naman siyang hanapan ng case. And then, ang maganda dito guys kasi, tadang! Ayan. No, nagana siya guys. And then, kinonek ko na siya guys sa Wi-Fi. And then, nag-login ako guys sa Facebook. And then, pinamusic ko na siya all day. And then, ang tagal guys ma-lowbat. Ayan. Kaya, super happy ako. And then, yung price niya, $100. Sobrang mura para dito. So, ayan guys, ang ating Samsung Tab S. Ayan. And syempre, ayan guys, meron tayong maliit na sombrero. Binili ko siya guys para sa aking pamangkin. Kasi ano siya guys, maganda siya. And then, parang hindi pa siya guys gamit. Maalikabok lang talaga. Ayan, kung makikita nyo ang loob, oh. Ayan, di ba? And then, ang price niya guys, $1 lang siya. Ayan, $1 lang siya, oh. Diba? Oh, para sa pamangkin ko kay Gohan. And then guys, eto, meron tayong bag na may ano siya guys, apat na pocket, and sobrang maganda pa yung mga ano niya, yung mga loob niya kasi maalikabok lang talaga guys, pero hindi pa siya masyadong gamit. Ah. Ayan. Diba? And then adjustable din to. Ah. Kaya nagkasya siya sa akin, pero pwede ko man siyang ipamigay. <laughs> Ayan. Ang ating body bag. O, diba? O, ano lang siya guys? $4. Ayan, $4 lang siya. And then, eto guys, ang ating camera case. So, kasi guys, meron akong camera and then nawala na yung lagayan. Ito guys, binili ko, $1.50 lang. Ayan pa yung price niya dyan. Ayan. And then, magandang brand din siya. Lowepro. Lowepro ba? Ano basa dyan? Ayan. Diba?
Sobrang maganda. Ayan. And then guys, tadang! <laughs> Jewelry. <laughs> So, ito guys, meron tayong biniling silver na bangles. So, ito guys, original din siyang silver kasi andyan guys, may nakasulat din dyan sa loob. Ayan dyan, kung makikita nyo, ayan dyan, oh. Ay, oh. Ayan dyan. Ay, hindi makita. Basta, ayan dyan. Dito sa may kamay ko, may nakasulat dyan na 925 ata yan, guys. Basta may, ano siya, oh, parang 925, ayan. And then, super ganda, super shiny, and kasya siya, guys, sa akin. Oh, ito guys, na ano na to, $75 to, mahal. Pero, sulit naman siya kasi ano naman talaga siya, real na silver, ayan. And then, yung last natin, ito guys, ang aking camping bag, picnic bag. Diba? Sobrang malawak. I mean, maganda ang loob, malaki, tamang-tama sa all day na camping. I mean, picnic. And then, ito guys, meron siyang speaker. Ayan. Ayan siya, oh. Iko-connect mo lang siya sa iyong phone. Oh, diba? Oh. Oh, super ganda. Pwede ka na magpa-music sa iyong bag. And then, ang price niya guys, $6 lang siya. Ayan. $6. Ayan. And then, ang ano niya guys, syempre ito, pwede rin siyang ma-adjust-adjust yung saklay niya. Ayan. Oh, diba? Oh. So, yun lang guys ang ating naukay-ukay and sana nag-enjoy kayo sa panonood. And thank you for watching. Bye-bye!